Hello A'TINs! Welcome back to my channel. May pa-concert na naman ang S B nineteen sa Araneta Coliseum ngayong October twenty-eight, two thousand twenty-three at uh, para sa mga fans nila at uh, mura lang ang ticket. Yan po ang uh, price ng ticket, ang mga prices, at ito ay uh, para sa mga fans at pantulong din nila sa mga nangangailangan ng mga charity at mga kawanggawa sa Pilipinas. Kaya naman na uh, congratulations S B nineteen dahil uh, sa mabuti niyong puso at uh, sa mga fans na nagmamahal sa ating S B nineteen, sa mga eighteen, certified eighteens, maraming salamat. At uh, hindi lang yan, mayroon ding mga pa-merchandise ang uh, S B nineteen, mga t-shirt, caps at marami pang iba na pwede nilang pantulong sa mga nangangailangan. At uh, yun nga guys, ito ay October twenty-eight, twenty twenty-three concert nila sa Araneta Coliseum. At hindi lang yan, mayroon din silang pa-archives para sa kanilang mga fans, certified eighteens na kung saan walang sawang sumusuporta sa kanila at marunong silang mag-value. Marunong mag-value o magpahalaga sa mga tao o mga fans, mga eighteens na nagmamahal sa kanila at sumusuporta, walang sawang sumusuporta. Maraming salamat.